Sakit! Sakit!
Hala, gago! Bro, dali na bro! Tao! Tao! Tao!
Na! Kuha! Kuha ka tay! Kuha ka tay! Kuha! Ini ah!
Tao!
Gigi!
Kuha na, dali!
Kuha, Bogs! Tabi yung Bogs!
Sige bro, kasi makakap na bro!
Yo, what's up mga idol? So, magandang hapon, magandang araw sa ating lahat. So, muling nagbabalik ang inyong lingkod, Dansky TV nga pala, no? So, papunta na naman tayo ngayon sa area mga idol. So, kasamahan ko ngayon ng Team Katakot Hunters. Pakisuportahan na lang ang kanya-kanyang channel namin mga idol. So, update natin si Mitchie mga idol kung anong kalagayan niya, no? Kung nandun ba siya sa area. So, minabati ko po ng mega love, mega love shoutout niya pala sa idol natin dyan. Kay Lods Susa Corpus Galapon, yun, mega love shoutout si idol. At also sa lahat na, sa mga solid na nanonood sa akin mga idol, mga supporters ko dyan. Yun. Mega love shoutout po sa inyo. At also sa mga basher dyan, no? Yun, mega love shoutout din sa inyo. So, abangan nyo mga idol ang pagpunta namin sa area ni Mitchie. So, ano pang hinintay natin mga idol? Hindi natin ito patatagalin. So, samahan nyo kami mga idol. So, yun mga idol. So, nandito na. Yun po sino yung kasamahan ko mga idol. Si Night Ghost, si Don Carlo, Jipogs TV, yun. Please support mga idol. Nandun sila Julix TV mga idol. Yun. The Mystery. So, anim lang po kami ngayon mga idol. Kasi
Inchik na, inchik, inchik. Inchik natin. <laughs> Ala, lab, ang mata, lab. Wala. Wala pa nakaayo ba yung luuya, oy. Wala pa naayo.
Hello, support me. Dansky TV.
Gumaling, no? Dahil sa ganyan, bro, hindi ka na makakapag ano niyan. Tumbling.
Dahil ako naman yung siguro mataba sa kanila, ako na lang.
Yun, Night Ghost. Jipogs ulit. Don Carlo. Yun.
Sana naman yung may pinakamalaki.
So, anim lang po kami ngayon mga idol. Anim kaming papasok sa area. Sana
Makainim murag English nga may Taglish. Ah, Taglish na lang.
mangyari sa atin, no?
Tagalog English. Okay.
Tara mga idol.
Makainim talaga bro. Yan. Jipogs TV.
Yun. Support mga idol, support, support.
Dalawang ano pala namin, yung dalawang bunso ay wala. Si Emmanuel.
Kasi bumalik.
Yun, support me mga idol.
Yun.
Sa mga Gpogs, mga solid supporters dyan ni Gpogs, no?
At lalong-lalo na sa hindi pa nakapag-subscribe dyan.
Sa mga solid
Subscribe na mga idol.
Subscribe my channel.
Dansky dyan,
Yan.
Yun.
suportahan ninyo yung YouTube channel natin mga pugs.
Yun, solid lines kayo dyan, no? Yun, Gpogs TV, please support. Yun.
Pinapupunta tayo sa location mga pugs.
So, yun, no. So, yun mga tol. So, pupuntahan namin ngayon si Mitchie, yung batang manananggal.
Dansky TV.
Yun, shoutout, no? Shoutout sa mga solid supporters dyan ni Night Goose, no?
Try kaya natin buhatin
Yun.
tabi natin.
Lumipat kayo ka Dansky.
Lipat kayo sa aking channel mga idol.
Solid supporters ni Dansky na kilometers ang layo niya, no?
Marami kasi nagsuggest para hindi na para
Raiko.
Isa na lang ba?
hindi na tayo pupunta doon. Baka ano pang mangyari sa bata ba. Try kaya natin.
Sige, sige, tara. Tingnan na to.
Ating ano ba? Ating bitbitin.
Pagtabi na lang sila nga dala. Duha.
Ipagtabi na lang natin sila para isa na lang yung kubo nila. Natin, no?
Tara, tara, tara.
Itabi natin, pagtabi. Yun, no? Sige, sige, yan. Magandang plano yan. Para hindi na tayo mga ano, mahirapan sa papunta doon sa...
Yan mga plano yan. Dito
Ayan, bisitahin niyo po bawat anggulo ng mga video namin mga idol.
ako sasabay kay Dansky ay napakalakas ng orasyon nito.
Kung may nakita man kayo na hindi namin nakita, comment down below
Yes. Totoo po yan mga idol. Totoo yan.
Kapag kasama ko to, grabe.
mga idol.
Yes, yes, yes.
Malakas yung orasyon nito.
Dire ta magkumesa dire ko kay dire na ba ito, dire ba kita gihatod di ba dira?
Oo.
Dire
Huwag muna tayo mag ano,
Ang dami na ano dito sa atin.
hindi tayo magpapahuli, baka tayo na naman yung lalapain nila.
makapante.
Yung paglusob sa atin bro ba?
Oo, yun. Oo nga eh.
Sobrang kayo bro, oy, kasi
Sobrang dami po. Yung nakita niyo yung mga idol?
Cavite nga ngadto tayo ba?
Yun. Nakarang upload namin dito.
Ah, pinatid tayo sa ano?
Dito na kami ata.
Plaza.
Dito na ata kami napadpad. Di pa rin kami tinatantanan. So, huwag ka tayo magpakampante mga idol.
Malapit na, malapit na. Ah, siyempre.
Ilang araw na lang.
Yun.
Dapat yung una makapagpa-picture noon ay hindi si Julix, hindi tayo.
Picture tayo ng kwan doon. Mauna tayo magpicture.
Dapat tayo yung makakaunang tao na balay niyo.
Ano po kami?
Yun mga idol. Palapit na.
Kubo-kubo niyo ba?
Palapit na po kami.
Lapit ng palapit.
Tahimik niyan.
Yung GoPro ko sana gagamitin mo kasi
No? Tahimik no? Tipog siya no?
Yan o, yung baterya ng
Talisik.
Ala, umuulan.
tahimik ata.
Umaambon po mga idol.
Ambod na.
Sana hindi ito malakas ang ulan.
Ano to, bro?
Ha? Ano to?
Ito, bro.
Sakit!
Sakit eh.
Hala, gago!
Okay.
Bro, dali na bro! Ang tao! Ang tao, ang tao!
La! Eh, kuha ang. Kuha ang atay! Kuha ang atay, kuha! Dali ah!
Dali ka ng tao!
Gigi!
Kuha na, dali!
Kuha, Pogs!
Dali, Pog!
Itabi ang Pogs!
Uy, bro, kasi makagat na bro!
Puh!
Kani, kani, oh, kani, oh!
Puh! Yak! Eh, pasintabi po sa kumakain. Puh! La!
Gusto mo talagang abutin yung ano? Ano man na?
Atay.
Atay.
Atay,
Atay daw bro.
Atay!
Duwaan ang atay.
Hala. Po na mga idol.
Asa nagikan?
La, asa mo na?
Asa nagikan ang tao ni?
Saan galing yan?
Michi!
Kaguluyo sa tao eh.
Saan ang galing yung tao na yan?
Kinsa naghatag na si Muha?
May naghatag sa kuha.
May nagbigay.
Balik ninyo, kaya ko ganon.
Kamay.
War.
Bawal yan. Bawal yan.
Kinain niya pa.
Bawal yan, Michi!
Tao yung ano mo, kinain mo.
Gusto man ko.
Dapat hindi mo ginalaw.
Yan, oh. Tao po yan mga idol.
Sabi Huwag kang kakain ng tao, Michi.
Na.
May plano pa kami sa iyo na gawin kang ano,
Oo.
Normal.
normal na tao.
Huwag kang kumain.
Paano sa ano mo? Sa damdamin mo.
Hindi man kayong tao.
Labanan mo.
Labanan mo yan.
Labanan mo,
Labanan mo, labanan.
Masarap ba yung tao, mga idol?
Ano lang, yung manok na lang. Gusto mo manok?
Michi. Kung sakaling manghihina ka, pwede bang dugo na lang ng
Diri kay ina oh.
Ano?
hayop ang ibigay namin sa'yo?
Gihulbot ni bro oh. Diri oh.
Pwede ba yon?
Oo.
Manok na lang.
Manok. Gusto mo manok?
Huwag kang kumain ng tao.
Hayop na lang kainin mo. Huwag yung tao.
Sino kaya nagbigay nito, no?
Lami man.
Meron daw nagbigay nito mga boss.
Ay ay ka. Eh, kalain bro.
Lami ba?
Kuwag atay, uy.
Huwag atay bay. Iya
Ay, asa manigikan ng tao ni oy?
Pasintabi po mga idol.
Ay gihatag daw sa iya.
Hatag daw, may nagkuan daw, may nag kuan daw.
Manonood dyan.
Kilala mo ba nagbigay niyan, Mitzi?
Oo. Akong kauban.
Lo. Uban.
Bro. Bro. Bisig itong isa po bro ba? Bro,
Isa bro. Wala mga idol.
Damit ba basin ni
Wala mga idol.
Tuka na yung Mitchie, kanang lumalabas mga idol.
No, gusto niya buto no?
Lala, lo, gusto niya abutin no.
Mitchie, Mitchie. Ayaw, Mitchie.
My God.
Huwag kakain ng tao, Mitchie.
Di kaya nagbigay nito bro, yung nagpako sa mga bro.
Kaluod mga idol.
No, siguro.
Pasintabi sa makamakain.
Kana, kana, kana.
Siguro bro.
Kana.
Wala, di din ako sure no. Ako sure na
Siguro bro. Ganun siguro yun bro.
Bro, sariwa pa yung atay bro. Pag
sariwa oy, sariwa kayo nadi oh.
Nariwa pa.
Sulot kayo.
Bago lang to ba?
Ilisan ko na siya.
yung biktima yung ano mga pogs.
Pero, bago ko na siya ilisan,
Grabe, ilayo tana dra bay.
Patulugas anak kay basig ba? Mak, yangkab ka na.
Patuluga bro.
mga
Luga.
Patuluga na bro.
Tuluga mga idol. Grabe po mga idol. Kumain siya ng atay ng tao. Grabe. Oh.
Ilayo tana dans. Yung tao dans.
Sige, ilayo ta ng tao.
Idayungan tana.
Layo na bro.
Ilisi na, ilisi na.
Idol.
Yan, binilisan ni dimisteryo yung bata mga idol.
Pinatulog po yan mga idol no.
Sunugo na dapat bro, oh.
Ha?
Ito patay, ilayo. Ito po.
Ay, layo na. Bro,
Patay na ni bay. Wala ni, kuhaan ng atay, patay na.
Ukab man kuan. Ukab no.
Kaboy. Uka bro, no.
Wala mga idol.
Wakwak yung ka na
Grabe. Sabi po sa kumakain. Nawakwak ba yung ano?
I, ano ko na siya?
Laman ng tao mga pogs.
Kaya po.
Ukab kaya? Ha?
Ikaw kayo.
Nakapanindig balahibo po mga bossing no. Hinapit ng tao na yan.
Ikaw kayo, diyo. Ako ikaw, diyo.
Hindi din yan bata mga boss, tao mga boss.
Kaya eh.
Naluyas Mitchie oh.
Luya sa bro.
Wah, agatay bay. Ano atay mga bossing.
Wag mo kong kagatin, Mitchie, ha?
Kasi napa rin naghatag ato no. Wa pa kalayo.
Ikot na rin nyo daw.
Nara na dra bay. Yan na bro.
Bagura na ba? Oh my, i-check na to idol, i-check na to. Kuan ba si nanay, sila pa ni sila. Mga hayop talaga yung mga hayop. Masamang kadiliman na yan.
Ano ko galing ipaak, bro?
Siguro mga idol, may napadpad siguro dito na tao.
Oh, siguro ning nag-ano, bro. Sunugon ni, sunugon.
Oh!
Sunugon ni, sunugon.
Hindi nangangahoy ito. Yung biktima.
Dre, dre, oh.
Ayun, binigay kay Mitchie.
Si Raiko ba? Kailangan natin yung ano, lagyan ng kubo si Raiko din.
Oh, lagyan natin kay ulan mo.
Pinapaamo nila mga idol. No?
Try natin ko nato kung maano sa bro.
Yung kasamahan nila.
Maganda nito bro. Itabi na lang siguro natin si Raiko dito sa kanya. Ano sa ano sa inyo?
Posporo dra belam.
Ayo.
Pabor sa inyo. Ha?
Kasi mag-away po sila. Ay, magkaibigan ba yan sila, no?
Try natin ano, try natin kung
Oh, magkabigan
Oh.
hindi man yung nakapako, dito natin
eh.
Oh.
bubuhin.
Kung hindi yun nakapakot.
Kung diri ko magsunog lab, basin magkatay dito ba?
Kaibigan din.
Dito na akong sunog oh.
Di kalayo na.
Malayo lang.
Bro, na.
Nugon tani bay.
Lugar guro na.
Morning ano?
Palayo ta nang patay dance.
Di, kamuray, luod kayo, di makaya.
Dire dire ko.
Di gamitan mo ng ano dyan.
Luod kayo doy, buwaking kuan.
Posporo, posporo.
Dito niya. Kiyan.
Ano yung palayo bay?
Sugay na.
Palayo ta na. Bay.
Ah, 91.
Sabunil nagkuan.
Ito yung ano, ito yung isusunog na sana namin sa katawan ni ano, Raiko mga idol.
Sige. Palayo na ta na.
Kaso hindi namin tuloy kasi.
Nugon tani bro kay.
Buto na niya ba?
Sabunil nagsako tong kuan bay, para di mo kuan bay.
Bro, basta kabuto na niya bro ba?
Kami no.
Palayo, brother.
Ito niya oy.
Kita ang na bro nga.
Ako sa tabunag sako eh.
Tara, tara, tara.
Para di mo.
Dito na to guyuro no, nahan no.
Wala na akong paak bro.
Batay dalon ta na ay nagbaba na to eh.
Babaw na, babaw.
Dalon gino kanupot mo.
Para masunog yun. No, wala na akong paak di na no. Dahil siguro sa kanina dyan yun.
Ano na ko, ako rin hatag kaya ba.
Nandyan natin yung ano, yung orasyon na nagpako niya.
Mao gani no.
Tara dance.
So pag bihis mo ng damit, hindi ka na kinagat.
Palayo na ta na dito dance.
Wala na.
Wala na akong kuan.
Tabuni lang ng ulo dance.
Na kalmado ra siya bro. Mao siguro niyo nakadala sang ano ni
Ito doon na rin kuan, mahal di bay.
Tabuni lang niyang kwan.
naka-trigger sa iya bro ba?
Daw bukin ang daw.
Ang orasyon siguro naa dira.
Diri now.
Uy, na naman yung bahay niya.
Kapayag. Gago.
Ha? Nasira?
Wala ba yung tali yan? Asa na? Ah, ang kuwan ni buwak nang.
Patay oy.
Yan.
Atay.
Kumalma na bigla si Mitchie mga idol.
Kab daw ang atay ang kuan ribs.
Yun o. Yun o.
Kuot ang atay kuot or minugot, minugot daw.
Kumalma na si Mitchie. Yan. So, ipasok niyo yung ulo.
Hinugot dito oh. Ana siguro. Asa sa tubangan?
Ambot wow, ko dito nakahawid na ko.
Ana. Asa bro sa tubangan bro? Ang wasak bro?
Bangon daw.
Oh.
Dito dyan.
Kuwan atay.
Maano? Dito banda.
Wala mo kaabot gud. Lantaw ako na hawiran na niya yung
Hindi na natin abutan yung paghugot.
Basta pag ano, murag ana.
Basta yung pagdating ko dyan, nakita ko hinugot.
ano hawak na niya yung daw.
Murag ana oh.
Oh, hinugot. Hinugot na niya.
Oh, hawak.
Oh.
Pag gano'n ko sa camera, ganun na niya. Nangat na niya yung ano.
Kana i ano ra na.
Bigat tayo. Bigat tayo dako man ang tawanan na. Laki na yan oh.
Duoy kaayo ba orasa na oy.
Di na yan bata oh.
Murag residente ra ni ba?
Ang kahoy ko ba?
Dako na oy.
Hanap siguro ito ng panggatong ba?
Siguro.
Oh, siguro na.
Tamingan. Yun, sinunog yung damit. Idol oh.
Sunog ng kuwan ni Mitch.
Oh. Sinunog na yung damit.
Pag ano ko sa iya nga ano, gi ano ko siya, 'di ba?
Pag alis niya na ano, oh, hindi na siya.
Paghubo ko sa iya sang sanina, gi ano ko na siya, gi orasyonan ko na siya nga daan nga magising siya ba.
Kumalma na siya.
Mao to nga nakaana na siya, nakaana siya sa iya mga kamot oh.
Sinunog na lang po yung
Ha, sa nina ba? Murag nanay kuan.
Okay man, wala na siya nag ano.
sinunog na lang po yung sani ang damit ni ano ni Mitchie.
Diri siguro nakaanong orasyon no.
Yan na na orasyon da.
Sa iya sanina bro.
100% yan yan.
Yung sa nina, ano yung orasyon?
Hindi masunog oh.
Basig dira gro bako gro sarina gro.
Kana kana.
No.
Sunog na gid.
Testingan na to bro, basin matanggal na bro.
May pa.
Kay na ano na.
Sige daw.
Dito. Tara naman dito.
Palayo sa itong kuwan dance.
Malayo sa ito.
Ipalayo sa tudaan pag kuan.
Patay.
Patay.
Mitse.
Kon patay ba ipalayo sa na.
Wala mo sa kakao, no?
Wala pa, wala.
Yeah. No, patay tao mga idol. Oh. Pasak po yung dibdib banda mga idol. Nabuna namin ng sako.
Wala na eh, wala nang chance talaga mabuhay yan mga boss.
Dibdib.
Wasak daw yung
Tara, dito na to na yan oh.
Ya. Ito.
Ito na lang sinilip mga boss, no?
Dito, dito banda.
Bugat kay bay.
Dito banda.
Hindi oh, yung dibdib oh. Pasak.
Hindi bro.
Ano lang focus, Nikos.
Nanay focus.
Tara bro, dito bro.
Okay.
Sa tulong kami, Nikos.
Lain tayo.
Sobrang bigat yung bangkay.
Pagbulo ni nga mga ano jud eh.
Nanggahi na oh.
Kanina ba?
Kumalma bigla sa Mitchie mo. Dito na sunahan guro bro. Ito nga bro.
Sa unahan para diretso na to na idalhon sa barangay. Oh.
Dalhin namin yun sa barangay, report namin yung ano.
Ano na yung bata na kita na yung kita na siya makakain mga idol. Hindi pa na siya makakain na tao. Okay, okay, okay.
Nada tubig.
Grabe.
Tanggal ang atay no?
Yukwak jud.
Luya oy.
Katawan ng tao ba?
Ano, unsa na ikuan?
Ala ingat baho dito atay uy, yawad.
Unsa na ikuan?
Lamsa kayo oy.
Malansa.
Pa. Yan.
Malansa mga boss.
Sintabi pa sa mga kumakain no.
Eh, Mitche.
Wala pa na siya kakaon oy. Nakita ko iya nga dre bro.
Di ka ba nakakain, Mitche?
Bro, nakita ko dre niya ba? Iyang ba wala dugo.
Hindi daw, hindi.
Dala na rin sa loob ko ano yung manok.
Manok ng dalhon sunod.
Manok mo siguro bro.
Pwede mo dugo na hayop ba bro?
Dugo sayop na.
Hayop na lang kay para eh, testingin na be.
Hayop no.
Hindi bro.
Testingan ba?
Ano bro?
Ano arsa? Eh, sunog naman ang salina.
Oh. Sige daw. Bukan mo daw.
Duda ko mga boss no. Pagka nagbigay nito sa akin ng
Bilas ang kumalma oh.
ay buhatin para ginagawa siyang alaga ba?
Di.
Ginagawa parang tupa.
Masuk pakawalan na yung bakod ba?
Siguro bro, ginagawang parang tupa.
Ikot ikot ko. Tuban mo. Lalay na kuan. Resin po.
Mitche.
Oh. Gibi kita may duha pog.
Pagkakapoy.
Hindi naman ko na, niwak na.
Pagkakapoy talaga.
Ta duha pog.
Yun.
Kalma naman siya, bro.
Grabe pog.
Ah, napagod ako sa kuan mga idol.
Napati sa inyo orasyon. Orasyon ni sa orasyon ni.
Mga idol.
Sige po na. Dili, dili.
Di.
Sige.
Hindi daw, bro.
Hindi pon marasa.
Di jud.
Pa rin talaga.
Ti, tawa na niya nagpako sa iya oy.
Malakas talaga ang pagkapako niyan.
Kada doon.
Sakit sa tiyan pog say.
Bugat eh.
Pako sa bahay ba?
Sakitan siya ay bagwan.
Masakitan siya.
Sakitan siya, oy.
Masasaktan siya.
Matindi yung pagkapako sa kanya, bro.
Hindi yan eh. Ang problema ni kung asa nang iyang ano, tiil. Tiil ni Raiko kung asa nila gidala. Basin didto pod gipako bro ba? Kay konektado man na sa tiil nila.
Ay baho, no? Ay baho ay lantok. Lansa mga boss sa Tagalog, no?
Lansa, lansa.
Malansa ng baho talaga.
Malasa talaga yung tao.
So, ano to? Sunugon na po siguro ito eh.
Mana, sunugo na.
Ano na.
Daha dabi kay sinugon ko dito.
Go.
Palayo ra na pagsunog.
Dito ba? Yay ka.
Unan talaga ng patay.
Ay, ayaw, ayaw. Ayaw bro, para tayo kuan bro. Ebidensya bro. I-report ba ito?
Ay, oh, i-report pa to gali.
So, kuan ba na?
I-report na na.
Iyan ang part.
Ayaw ni.
Ay, i-report po mo
Pasig makuan ta ba? Ayaw, ayaw.
Dalon na,
ito na to.
Dala na apil.
dalon na ito na atong kwan lawas.
Dalo ni, dalo ni.
Dala ra na eh.
Patay sa lawas, tama.
Naampo tayo video pod.
Yun eh.
Antay video, makita na
Namtay makapakita nila, bro.
Kita man nila. Makita man nila.
Puntahan natin ngayon si Raiko.
Basin makaingon ng ano ba, maski naa ta video dapat pangitaon jud na nila oh.
Bihisan din natin yung natin damit.
Dapat
Maski naa ta video.
Mangitaon jud na nila.
Ebidensya.
sunod balik na to dire bro, magdala na tayo pagkaon na bro.
Oh.
Oh, dala ta. Itong lagi ni Agi gani, itong hindi ka nasama ba? Binigyan namin na ng paano?
Pan. Di kumain oy.
Wala eh, di mo kaon.
Tubig di pod.
Na hinang-hina na. Gusto gid niya dugo.
Dugo
Mo to naglaslas si
Ayun,
jud lagi kay
doon siya kamot.
nag-sacrifice talaga si doon ng mga time na yun.
dugo lagi na ilang kuan.
Ay, bukos ko rin yung doon.
Lisod man kay muli pa tato mangita tag dugo sa manok.
Oh, gani.
Mo
Hina
Mao gani no.
jud.
na kay siya.
Ayan na.
Sacrifice na to oy. Kay mamatay man gud to siya.
So, kung nalaman pa lang namin na pwede pala dugo ng hayop, pandala sa tayo no?
Mamatay jud.
Kasi yung binabanggit kasi niya, bro,
Sunod ba, balik natin ito bro, magdala na tayo ng
Tao.
dugo talaga ng tao.
dugo ng hayop bro.
Ano?
Ah, guys, nangihina siya guys.
Tanawa, tanawa, tanawa bro. Kalma na kayo.
Yung nakaraan po mga tol,
Kalmado na kayo. Kay ang sanina, wa na ha.
Normal talaga.
ay ano,
Dili na kay sa kuwalo ka ng murag kuan.
Duda ako nito nga nagawa to sa nakita yung tao nga may hawak ng paano.
nag-sacrifice po si John. Hindi na po namin napag-isipan yung mga tol no, na umanap pa ng manok.
Si Raiko na po itong matuon ron.
Kasi nanghina na po si Michi ng mga tol.
Baka yun talaga yung ibigay ba ng
Karon si Raiko na pod.
Kailangan naman uuwi pa kami para maghahanap pa kami ng manok, dugo ng manok.
tao ba? Ilaw barang silbi, ilawgan bro.
Kaya nakapag-desisyon si Don.
Tara, tara, tara. Adto na to si ano, Raiko.
Tara, tara, tara.
Ay ko, may ba?
Mahal ni Don Carlos si Michi.
Mitchie, okay ka, Dre? Ha?
Kita kami, Che.
Gawa niya mag-sacrifice mga to.
Puntahan muna namin yung kaibigan mo.
Kaibigan mo, punta namin ha.
Lagyan namin ng ano doon, masilungan.
Eh, ilisan po dito si ano.
Raiko, kaya papalitan namin yun ng damit eh.
Si Raiko na naman yung
Aray ko.
So, mga idol, punta ka.
bibihisan natin at lalagyan natin ng...
Punta.
Sunod babalik namin dito, magdala kami ng pagkain mo.
Habang andito pa sila mga idol, hindi pa natin madala sa bahay.
Gusto mo ba ng sariwang manok?
Ay a-update natin sila mga idol habang naghahanap kami sa ano.
Oh, araw-araw.
Siguro bro, bukas siguro bro maghanap tayo sa mga ano,
Paa.
Ito man.
paa.
Ilang paa ba?
Paa nila?
Oh, pwede.
Try na to, ang ita ta. Kaya og dire ta perminti, di man to pakitaan.
Hindi ka balugod.
Wala siya kabalo, no?
Mas maganda nito.
Natay magwapo natay madakpan isa.
Para mas madali siguro mahanap natin yung bata siguro.
Ang dakop.
Kung tan-o na to ba kung asang kuan ni kuan.
Tama pa ito na.
Natay madakop isa.
Yung ano ng bata ba? Yung lower body ba? Ng mga bata ba? Maganda nito. Ano siguro tayo? Ano, parang mag ano tayo ba mag
Split up,
Oh, kanya-kanya.
split up ba?
apat-apat ba?
Dapat may apat-apat na tayo
Apat-apat or
Dalawa,
para mas madali
tulo-tulo.
tatlo.
natin mahanap, di ba?
Pero paminaw ko bro, murag tulo-tulo ra na siguro kay ang duha wa man.
Ano tayo, dalawa, tatlo.
O pwede po duha-duha.
Busy na sila, no?
Importante di lang mag-ano, mag-alone.
Dodot, wani tulo.
Tulo. Tulo mas maganda.
Ayun, pag alon.
Tatlo.
Tulo mas kuan para makasukol.
Tulo.
Maganda Sige, sige.
Ayaw jud mag-alone kay basta mabalda ta mag-alone ba.
Umpisa natin paghahanap ba? Habang nandito sila, i-update natin sila mga idol.
Para madali, para madali.
Tapos hahanapin din natin yung ano nila, lower body.
Yung paa.
Yun mga idol, para mas madali yan mga idol.
Dali na tayo hanap sila.
Ang isip yung mata ng bata.
Di mo na lang to atong nga plano.
Sige, sige, sige.
Upat-upat or tulo-tulo.
Sige.
Kay ang duha wa man.
Yan. Samantala na dire, try ko na pud pangatuon.
Tara,
Tara kayo, itong
Tara.
tara, tara.
payagan sa Reko.
Tara kay mapayag
Tara, payagan to.
Wala na try ko.
ta ba basig magabihan na pud ta.
Dara na kami, Che.
Yung mabog sa babalik kami dito.
Ha?
Ha?
Kaya ka lang dito?
Oh, ayan.
Sunod.
Punta pa kami kay
Dito ka lang ha.
So, punta namin si Raiko ngayon mga idol.
Hindi inaasahan.
Yung kaibigan ni Mitchie.
Iba yung ano niya bro. Kasi kapag yung dati
So,
Si Raiko na naman natin pupuntahan.
na wala siya, pinapaano niya ako,
yun.
Natin doon si Raiko yung anong alagaan niya.
pinapanaginip ko siya ba.
Doon yung banda, oh.
Kaya ano natin si Raiko.
Yun, sanina ni Mitchie, sinunog namin mga idol. Binihisa namin mga idol. Baka yun dyan banda, pero tinry pa rin namin mga idol. Hindi po. Nasa katawan po talaga niya ang pagpako sa kanya mga idol.
Kaya namin na
Kaya hindi siya mabuhat-buhat, no.
hindi na namin nabibitawan mga idol.
So, abangan nyo lang mga idol.
Tulungan namin
Sana hindi pa huli mga idol, no.
Ito tayo muna natin itong
Na makita na natin kaagad yung kalahating katawan ni Mitchie. So, pumunta na kami ngayon mga idol sa kaibigan ni Mitchie na si Raiso.